Ulo ng baboy. Mga kabayan, kamusta po? At welcome po ulit din sa Daddy Wel T V. Mga kabayan, for today's video ay tayo ho ay magluluto uli ng isang pork recipe. At ngayon ho meron ho tayong ulo ng baboy. Ay gagawa ho tayo ng two-way sisig. Gagawa ho tayo ng crispy sisig at saka po yung dinakdakan kung tawagin ho din eh. Ang lulutuin po naming style ng sisig ay yung version ho namin din eh sa aming barangay. Are ho yung sikat na lutuin din eh. Yung pag sa amin po, pag yan po ay binabangay, ang tawag ho din eh sa amin ay dinakdakan. At pag yan naman ay piniprito, ayan po ay yung sisig kung tawagin. Kalimitan naman mga kabayan, yung mga ibinabangay, yan ay pulutanin at yan ay nilalagyan ng mayonnaise. Sikat ho din ay sa lugar namin, yung sisig ay meron hong mayonnaise. At yan mga kabayan, ay di gagawin ho natin yung paboritong pagkain ng aming anak na si Botots, <laughs> yung pong crispy sisig at yung dinakdakan. At arihaw, meron nga ho tayong isang ulo ng baboy. Yan mga kabayan, may corona at bawal ho kay YouTube. <laughs> Ayan. Yan mga kabayan, mayroon ho tayong isang ulo ng baboy. At ariho ang ating mga gagamiting ingredients mga kabayan. Meron ho tayo na paminta, asin, meron ho tayong pagpiprituhang mantika, meron po tayong luya, at yung tinatawag ho nating oyster sauce mga kabayan. Meron ho tayong mayonnaise, at Knorr seasoning, margarine, at itlog. Meron din po tayong siling berde at pula, kalamansi, at yan, maraming sibuyas mga kabayan. At yan nga po ay magluluto ho tayo ng sisig. Pag din ho ay sisig, maraming sibuyas at mayonnaise po yan. Paano mga kabayan, ay di ari ho hahatiin namin, aming ihahalbos at ang kalahati po ibabangay at ang kalahati naman po ay ipipritos. At gagawa nga po tayo ng two-way sisig. Tara mga kabayan, at atin ho aring lutuin.
Mga kabayan, mag-aayos ho muna tayo ng ating paghahalbusan. Kaya si Kuya Danoy ho ay nagpalingas ng apoy at di rin naman ho ang ating tulyase. Nalalagyan ho natin ng tubig na paghahalbusan.
Mga kabayan, at nabiyak na ho natin yung ating ulo ng baboy. At di ang kalahati ho gagawin natin dinakdakan, ang kalahati naman po ay crispy sisig. Ngayon mga kabayan, ay di nang mabiyak ho natin, ari ho ihahalbos naman po natin. Yan, tama-tama po si Kuya Danoy po ay nakapagpalingas na ng aming apoy.
Yan mga kabayan. Naka ano na. Halbos na. Yan mga kabayan, atin ang ihahalbos aring ating ulo ng baboy. Ayan, lalagyan na ho natin ng konting pampalasa aray. Lalagyan ho natin ng asin. Yan. Mga kabayan, lalagyan na rin ho natin ng konting paminta kahit ari halbos pa lang. Ay maganda ho yung may lasa. Mga kabayan, ihahalbos lang ho natin at di pag naihahalbos, pagluto na ho yung ating pinakakarne, saka ho natin siya iboboneless para mas maalwan mga kabayan. Ayan, habang pinapalambot po namin yung ulo, ay di maggagayat-gayat po muna kami ng sibuyas at arihaw, tinatalo pa ni Mami Siya ang luya. Shout out po muna kay Kuya Randy Galliano. Yan, maraming salamat po sa pagsuporta sa ating video. And, at shout out din po kay Uzi ng Milan, Italy. Maraming maraming salamat po sa pagsuporta sa ating video. Ingat po lagi. God bless po sa inyo. Yan mga kabayan, eh, di habang pinapalambot po ay kami mag-aayos na ng aming mga irerekado. Gaya ho na rin luya, sibuyas. Yan, si Mami Sheho ay naggagayat na. Yung aming sibuyas mga kabayan ay hahatiin din po. At areho si Mami Sheho po ay magagayat po ng pangdinakdakan. Areho yung mga normal cut natin niya, pandinakdakan. At yung iba naman po sibuyas ay di pangsisig, yung square po. Yan mga kabayan, ay di habang ginagayat ni Mami siya yung sibuyas, ay tayo naman ay magagayat nitong luya.
Mga kabayan, at arin na ho yung ulo na i-boneless na ho namin. Tapos na rin pong ihalbos. At di ngayon naman mga kabayan ay gagayatin lang ho natin ang pamprito para man ho madali siya ipritos. Mga kabayan, ay di gagayatin lang ho natin ayan. Yung kasya ho sa ating pagpipritos mga kabayan. Yan, paghihiwalay natin mga kabayan dahil ang kalahati nga ho nito ay gagamitin natin ho para sa dinakdakan. Ang kalahati naman ay crispy sisig. At atin na lang ho ng gagayatin ng mga, mga kabayan. Para ho ito ay ma... Ito mga kabayan, ari ho gagamitin namin sa crispy sisig para madalihin naman ho mamaya ipritos. Yan, at ang kay mami naman ho ay dinakdakan. Kay mami naman ho ay pang-ihaw. Gagawin ho dinakdakan. Yan mga kabayan, ay diyan ay gagayatin na namin para ho madali mamayang ipritos. Mga kabayan, arihot nagayat na namin ni Mami She ang aming ulo na inihalbos. Ay di ngayon nga ho, dahil ang gagawin na ho ni Mami She ay dinakdakan, ang sa akin naman po ay crispy sisig. Ang sa akin po mga kabayan ay pipritos ko at ang kay Mami She naman ho ay kanyang ibabange. Yan Mami She, bange ang iyong iyan. Yan mga kabayan, aray ibabange na. Yan mga kabayan, at yun ay ibabange muna. Yan mga kabayan, aray ho ay ibabange ho muna namin. At yung iba ho na hindi masyado na sa inyong balhibo, kami muna ho yan lilinisin. Mga kabayan, di habang si Mami She po ay nagbabangi ng ating aring isang parte ng ulo, ay ako naman po ay nagpapainit na ng mantika para naman sa gagawin nating uh, crispy na ulo naman po. Mga kabayan, ay dahil nga po ito ay pagpiprito na medyo galing ho ito sa pagkakahalbos, gagamitan natin mga kabayan ng taklob mamaya para naman ho hindi maaksaya yung mantika, hindi magtilapsikan. At syempre, para may garden ho tayo, hindi ho tayo basta ma titilapsikan. Ayan mga kabayan, atin na ho aring ilalagay habang hindi pa ho sobrang init para hindi ho masyado manilapsik. Ayan mga kabayan, atin lang ho ipipritos.
Yan. Ito po, atin muna tatakluban at nang hindi ho tayo madisgrasya ng pinakamantika. Ano, medium heat lang mga kabayan para hindi basta masunog o hindi mabigla, at di mamaya naman ho ay pakikrispihin na lang natin pag hindi na ho masyado nagpuputokan naman. Yan ang ating pangdinakdakan. Yan mga kabayan, dito naman ho yung ating pinipritos. Mga kabayan, ay di ito hipiprituhin lang natin hanggang sa maging crispy. Yan, makikita nyo mga kabayan ay nag-utay-utay na maging crispy ang ating karne. Hindi ho natin masyadong lalaksan yung apoy para hindi masyadong magtilabsikan. Yan mga kabayan, nag-uutay-utay na ho na maging crispy. Yan. Ari mga kabayan, hindi ang gagawin lang ho natin, pipritos lang ho natin lahat ng hanggang sa maging crispy at di mamaya naman ho atin na ang gagayatin. Mga kabayan, ay di rin naman ho ang kay Mami She na binabangi kanina. Yan mga kabayan. At talaga naman ho nagiging utay-utay na rin ho naluluto. Ito naman mga kabayan ay malambot na malambot na. Atin lang ho pinababango gamit yung smoke ng ating pinakauling. Makikita nyo mga kabayan ay talaga naman ho na nagkukuluan na ang pinakamantika. Yan mga kabayan. Yan. Dahil mataba nga ho yung gantong ulo, ay di. Mga kabayan, ay di luto na ho aring mga binabangi ni Mami. Yung iba ho na toasted na, ay aahonin na ho at mamay gagayatin na. Palalamigin lang ng mga, palalamigin lang ng konti <laughs> mga kabayan at arihoy uutay na ho namin na gayatin. Ayan ay di arat magayatin na ho namin ni Mami siya aring aming pang sisig.
Mga kabayan, dito na nga po yung two-way sisig namin ni Mami She. Yung gagayatin ko po na maliliit na square, ayan po ay pang crispy sisig. At ang kay Mami She naman po na medyo malalapad po ang gayat, yan po yung pang dinakdakan.
Yan mga kabayan, ang atin hong baboy na aray medyo <laughs> makapal ho ang taba. Ay talaga hong naglalangis eh. Yan. Yan, ara naman ho kay Mami She. Yan ang mga kabayan, pinagkaiba lang ho din sa amin ng sisig na ito ay yung sisig ho ay diyan ho ay maliliit ang gayat na pinipritos, tapos yung dinakdakan naman ho, ayan ho yung ibinabangi.
Yan mga kabayan, ang ating ano mga kabayan, ang ating crispy sisig. Oh, lagi dito. Ayan, ari ho ay gagayatin lang namin ni Mami She. Yung sa akin ho ay square type o yung maliliit, at ang kay Mami She naman po ay diyang ganyang lapad. Yan po yung aming pangdinakdakan. Yan mga kabayan, ay talagang parang lechong kawali eh, ang ibang parte ng ating ano, mataba nga lang mga kabayan, <laughs> kaya talaga nagmamantika. Ayan, at di gagayatin lang ho namin ni Mami She lahat are hanggang sa matapos ho ang aming pangsisig at pangdinakdakan. Ari ay two types ho ng sisig din ni mga kabayan sa amin. Mga kabayan, ay dinatapos na ho namin gayatan niya. Medyo hapon na. At ito na ho yung aming pansisig, kang crispy sisig. At nayon po naman ang kay Mami na pang dinakdakan. Yan mga kabayan, ay di ganito lang ho yung tagtitimpla namin. Ari ho yung version namin din sa bukid ng pagluluto namin ng sisig. Balita ho yung aming pinakakarne. Yan mga kabayan, sasamahan lang ho namin yan ng luya. Yan. Tamang dami lang mga kabayan, lalo na ho marami kaming mga kasama ho dining bagets. Yan, luya mga kabayan, pampasarap. Yan mga kabayan, lagyan natin ng maraming sibuyas. Yun. Para naman ho kay Mami She, yung haba-haba naman po ang kanyang sibuyas. Ho natin yan ng paminta. Yan, masarap mga kabayan ng maraming paminta. Mga kabayan, meron din ho tayo dito na kalamansi. Yan, hatiin na lang natin mga kabayan, yan ang ating kalamansi. Mga kabayan, meron po tayo dito na sili. Yan na ho, eh, hahatiin na lang natin. Hindi na ho natin pakakaramihan. At marami ho tayong mga kasamang mga bagets. Sili. Meron din po tayong siling pula. Yan mga kabayan. Lagyan din na natin ng siling pula.
Mga kabayan, ang pinagkaiba lang po sa ginagawa namin sisig at saka dinakdakan. Dito sa dinakdakan, ang nilalagay po namin din, din ay asin. Ayan, mga kabayan, ng asin. At ang sa amin naman po sisig, ang ginagamit naman po namin ay aring Knorr seasoning. Lalagyan po natin yung mga kabayan ng Knorr seasoning. Yan na po yung magpapalasa dito sa ating sisig. Yan mga kabayan, ang ating sisig. At yung atin naman po dinakdakan, yan ho ay sasamahan natin ng mayonnaise na. Yee. Yan mga kabayan, at di aroy na ilagay na natin ang ating, mga kabayan, ari yung pinaka-simple lang ho na mayonnaise, pinakamura lang na mayonnaise. Yan mga kabayan, hindi na mailagay namin ang mayonnaise, yan ho ay hahaluin na ni Mami She. Yan mga kabayan, at di yan ho yung aming version ng dinakdakan. <laughs> Mami She, pwede ako makitikim na ng ating dinakdakan.
Hindi na.
Ang sarap mo eh. Perfect. Mm. Yan mga kabayan, ang ating dinakdakan. Yan mga kabayan, ay di arehot, ayos na ni Mami. Nahalo na ho ni Mami siya ang kanyang dinakdakan. At ari naman po ang ating sisig. Yan mga kabayan, dahil lulutuin pa nga ho natin to, lalagyan pa ho natin ito ng oyster sauce. Mga kabayan, di ito na ho yung ating sisig. Ito ho ang ating sisig at ito pa ho ay ating lulutuin pa. Pero titikman muna ho natin kung arga naman ho ay may lasa na baga. <laughs> Mga kabayan, dahil nga ho aring ating sisig ay lulutuin pa natin yan, naglagay muna ho tayo ng margarine. At palalasahin ho natin ang margarine din sa ating mga kabayan, ari ho, at last part ng ating sisig, yung pagluluto na. Ari ho, nagpainit lang ho tayo ng margarine din sa ating kawali. At ari hong ating sisig ay atin hong ihuhulog din. Yon. Ayan. At dito ho'y atin lang isasangkot siya ho sa butter. Yan mga kabayan, ang ating sisig.
Mga kabayan, ay di ito na ho yung ating sisig. Yan, at talaga naman hong aasbok-asbok na. Mga kabayan, hindi na ho tayo gagamit din ng sizzling plate at ari naman ho ay pang-amin lang hong pagkain. Ay pinakita lang ho namin sa inyo kung paano ho namin ginagawa yung aming sisig at aming dinakdakan. Ari ho yung version namin din mga kabayan ha. Yan, ari na ho yung ating sisig. At kalimitan mga kabayan ay naglalagay ho kami dito ng itlog at mayonnaise. Yan mga kabayan, at kami ho hindi nagagamit din ng sizzling plate. Lalagyan na lang ho natin ari ng itlog. At ari ho talaga yung usually na ginagawa namin din sa aming sisig. Yan mga kabayan, at yan ho ilalagyan na rin natin ng mayonnaise. Yan mga kabayan, ay di ito na ho yung aming sisig. At kung gusto niyo ho na magdagdag ng extra na sibuyas o gusto niyo mo ng medyo maanghang o may dagdag na alat, ay di bahala na lang po kayo mag-adjust kung sa gusto niyo hong lasa. Kami ho ni Mami She, ay ayos na ho sa amin yung alat at yung anghang, lalo na ho at kami may mga kasamang bata. Ay, at di lulutuin lang ho natin ng ayos yung itlog. At game na game na ho are. Yan mga kabayan, at ang gusto ho ni Mami She sa sisig ay talagang <laughs> itlog ay lutong-luto. At kanya daw hong lulutuin pa ng ayos yung itlog. Yan mga kabayan, talaga naman hong amoy pa lang ay talaga napapasubo na ho. Are ayos. Mm, yan. Kabayan, yan, medyo hapon na po. Nag-umpisa ho tayo magluto ay past two.
Alas dos.
At ngayon ho ay mag-aalas singko na. Nasa tatlong oras ata mga kabayan bago natin natapos lutuin. Pero sulit naman ho. Art na ho yung ating crispy sisig. At hindi na ho tayo gumamit ng sizzling plate. At are ho ay kinasa ho na natin sa kawali. Iniluto na ho natin. At are naman ho yung dinakdakan po mga kabayan.
Dinakdakan.
Diyan ho yung ating crispy sisig. At yan naman ho yung ating dinakdakan. Yan mga kabayan, ay di are ho ay Sabayan niyo ho kami sa aming panghapunan at ari ho'y amin ng titirahin ng Mami She. At talaga naman pagod na pagod, hindi na ho nagtanghalian. Kain po kayo mga kabayan. Ari ho'y amin na hong lalantakan. Ari mga kabayan, garni ho yung sikat na luto din sa amin. Mga kabayan, at di kung kayo po may version ninyo ng sisig, ayan, comment nyo lang ho sa ating comment section. At din ho sa aming barangay, ay garni ho kami magluto ng sisig. Ari ho yung ating sisig in two ways, crispy sisig at saka po yung aming sisig, sisig na dinakdakan.
Dinakdakan.
Kain po. Samahan nyo ho kami sa aming hapunan at di meron ho kaming crispy sisig at dinakdakan. Thank you Lord sa napakaraming blessing. Kain po kayo mga kabayan at ari ho ay lalantakan na namin. Yan. Nilagyan na ho ni Mami siya ng kanya-kanya ho din eh, para ho hindi na malandi yung aming niluto. Kain po.
Mm. No. Go.
Kain po kayo mga kabayan. Yan. Nathan, kain. Hanghang.
Hindi.
Kain po. Mm. Ayan, mga kabayan, kahit sabihin na may parehas na ulo, may mayonnaise, at saka po may asim alat. Ang pinagkaiba po ng sisig, may itlog. Yung sisig, crispy sisig, may itlog po yan. Tapos may no seasoning, kaya po iba rin po yung lasa niya sa dinakdakan version po namin. Yung dinakdakan, medyo matamis-tamis na po. Hmm.
Mm.
<laughs> Barbecue.
Yeah.
Kain po kayo. Ayan mga kabayan, parehas masarap, kaya nalilito ako saan ako dadampot. Yan. Lamig ng Coke. Kain po kayo mga kabayan. Mga kabayan, ari request ni Mami She. At dito muna kami nagluto sa aming bakuran.
Favorite ni Nathan.
Ayan. Paborito po rin ni Kuya Botots. Yan, ang ating cameraman, <laughs> si Kuya Botots. Thank you. At ari ang aming sinetan. Yun, mga kabayan, kain po kayo. Sisig. Yan, nalilito na ko lang dadamputin ko. Masarap parehas mga kabayan. Sana matry niya rin po.
Kain po.
Mm-mm. Nakakabulan na kami kuya ng ano.
Mm, pa.
Yan mga kabayan, ay di arot, in-enjoy na ho namin ng aking pamilya aring sisig at aring aking paborito paborito na rin. At syempre requested din po ni Mami She. Sana po ay makatry din po kayo mga kabayan ng garning simpleng version lang po ng sisig. At maraming maraming salamat po sa pagsama ulit sa ating video. Kita-kita po ulit sa susunod na video mga kabayan. At sana ay na-enjoy nyo rin po. Maraming maraming salamat po. Ingat po lagi. God bless mga kabayan. Kain po.
Oh, sarap. Sarap mo yan ah.
Lasing ko.